Hi guys! I-flex ko lang itong aming maliit na tindahan dito sa aming bahay. Nagsimula ang tindahan ito noong March 2021. 2 taon na rin pero ngayon lang namin naisipang i-flex sa inyo. Kaya heto ngayon at amin ang ibubunyag sa inyo ang aming grocery. Charan! Bintana lang po yan ang aming sala. Ito ang itsura sa loob. Patas dito, patas doon. Medyo masikip. At yung ibang item, nasa storage box na lang kasi wala nang mapatungan. Kasi may kalaban din tayong Mickey Mouse. Ito naman ang aming istante na kung saan nakasalangsang ang mga dilata. Iba't ibang dilata. Hindi siya nakikita ng mga customer. Tinatanong lang kung anong available pero magtanong ka lang, siguradong andito lahat ang mga hinahanap mo dahil kahit pa isa-isang lata or dalawa, andyan kami, kompleto kami. Ayan ang mga iba kung saan saan nakakalagay at flex ko lang itong aming pangbato na bigas. Yan, alam nyo na siguro kung anong bigas yan basta kulay blue yung sako. At ang aming mahiwagang lagayan ng mga biskwit. Siya naman yung naka-front doon sa may harapan, nakitang-kita ng mga bumibili. At yan sabitan namin ng mga juice, shampoo, etc. At dito sa kabilang side, yung nalagyan namin ng mga kape, garapon na may mga candy. Ayan ang aming mga kape. Marami din klase ng kape dito. Basta magtanong lang kayo, siguradong andito ang hinahanap nyo. At yung mga deodorant namin, at ayan ang aming mga yosi. Ito naman yung aming hanging shelves na isang naisip ko na paraan para lagyan ng mga paninda sa ganitong maliit na space ng tindahan. Sari-sari ang mga nakasabit dyan. May chichirya, shampoo, noodles, at mga sabon sa taas. Yung mga bihira lang kuhanin, medyo mga nasa itaas. At yung mga madalas bilihin ay siya yung nandito sa baba kasi medyo mataas ang pwesto niyan. Kaya nagtutungtungan pa minsan pag kumukuha ng ibang item na binibili. Ayan, mabenta sa amin itong monay. Halos every other day, bumibili ako niyan. At ito naman yung aming negosyo na refrigerator na kung saan kompleto na lahat ng mga malalamig at mga frozen ay nandyan na rin. Ang aming mga juice, soft drinks, ayan, dito naman sa baba nakalagay. At yung sa taas ay yelo and mga frozen foods. Ito naman yung isa sa pinakamahalagang gawain mo kapag ikaw ay may negosyo, kagaya nitong ganitong sari-sari store. Basta ikaw ay may binili or may nilabas na pera, kailangan mong i-check parati yung mga resibo kung nabago ba or tumaas yung mga presyo ng iyong mga paninda.
Dito mo rin malalaman kung kailangan mo na bang mag-adjust sa presyo ng iyong mga paninda. Kung magdadagdag ka na ba? Kasi hindi mo alam, baka ang presyo mo ay masyado nang mababa or wala ka nang kinikita, di sayang naman ang iyong effort at pagod sa iyong pagtitinda. Dito mo na rin malalaman kung tama ba ang presyo ng iyong mga biniling paninda or tama yung total ng iyong mga deliveries na dumating. Baka mamaya, pa mali-mali na pala yung total, ay nabayaran mo ng mali. Eh, siyempre, tao lang talaga tayo, hindi talaga maiiwasan natin yung nagkakamali. Kaya kailangan natin na parating i-check yung mga resibo at mga pera na ating nilalabas sa ganitong negosyo. Sa pag-check ng resibo, dito mo na rin mailagay kung magkano ba ang tamang presyo ng iyong paninda, kung ilang percent ba ang iyong mga ipapatong sa iyong mga paninda, kung 10%, 15% or 20%. Sa pagpa-pricing, ikaw lang naman ang masusunod dyan. Depende yan sa iyong effort or gastos, puhunan sa iyong mga paninda. At depende na rin sa location mo kung matao ba yan or kukonti lang or nasa malayo ka bang lugar na bulubundukin or nasa bayan. Guys, manood lang muna po kayo dyan ha habang nagko-compute ako ng aking resibo. Kasi pagkatapos po natin mag-compute, ay magsasalangsang naman tayo ng ating mga pinamili. Enjoy watching lang po at maya-maya may kaunti pa pong kasunod dyan. Natapos na ang ating pag-check ng resibo ng ating mga pinamili. Ngayon naman ay i-ready natin yung ating mga pinamili. Kagaya niyan, magugupit-gupit na tayo ng ating mga gamot para pagka may bumibili, hindi na kailangan magputol-putol pa sa oras na may bumibili at hindi na rin maghintay ng matagal si customer. Meron kasing mga customer na ang gusto ay talagang mabilisan nila makuha agad yung mga binibili nilang tinda, kaya kailangan, kailangan talaga na ating i-ready na yung mga ating paninda nang sa ganun ay hindi na sila maghintay ng matagal.
Sa ganitong pagkakat ng mga paninda, isa rin yung way para tayo'y makahatak ng mga customer. Siyempre, hindi na kailangan maghintay ng matagal ni customer kapag sila ay bumibili sa iyo. Kaya naman ikaw ay babalik-balikan at muli kang bibilihan. At eto na yung ating mga pinamili kanina. Sisimulan na natin yung isalangsang kung saan dapat sila napapabilang or magkakasama. Sa pagsasalangsang, dapat talaga sama-sama kung ano yung magkakapangalan. Para pagka may bumibili, hindi na tayo malito kung saan natin kukunin or hahanapin yung ating mga ibibigay na paninda. Kagaya ng ginagawa ko, hinahanap ko talaga kung saan sila napapabilang or kung nasaan yung kanilang kasama. Baka kasi kung saan lugar or maling tao mapapunta. Charot! Sige guys, enjoy lang po kayo dyan sa inyong panonood habang ako'y nag-aayos ng aking mga paninda.
Thank you po. Ano yon? Ilan? Dalawa.
Two.
Sobra sukli mo.
No po. Sorry.
Ano yan?
Si Bebe,
Kinuha? Ilan?
Alam, papag ibibigay ko ito.
Hmm? Sarap ba yan? Masarap? Alin yan gusto mo niyan? Chocolate o yan? Chocolate o ito? Ito masarap, no? Strawberry na. Very good.